Magandang araw sa ating lahat. Panibagong araw at panibagong yugto na naman ang ating ibabahagi sa inyo dahil ngayong araw ay pupunta tayo sa malamig at nakaka-relax na tanawin ng Cateel, Davao Oriental. Ito ang tinatawag na Mabuyong Falls. Tunay na kay ganda ng ating kalikasan, yamang nilikha ng may kapal at aakay sa atin sa susunod na henerasyon, pangalagaan at ating pakaingatan. Sa aking paglalakbay, kasama ko ang ating may giting na mga guro na walang humpay na nagbibigay kaalaman sa ating kabataan. Sa pagdiriwang ng Teacher's Day, taas noo at pumupugay kami sa inyong dedikasyon na higitan pa ang munting kaalaman na lumalambitin sa aming kaisipan. Kayo ang naging instrumento at gabay na lulusong sa matarik na pangarap sa aming landas na tinatahak. Sumasaludo, Kuya Rai Diaries.
So guys, adi na kami sa Mabuyong. Magaligo kami doon kay iba niya mga maestra. Pada, ay kita. Adi si Kuan. Invite kami ni Hi, hi.
Sa malayong paglalakbay, hapong-hapo at pagod man sa daan ay tinumbasan naman ng pagkaing magbibigay lakas sa aming katawan.
Siguro kita. Para dili lugi ang pagkadi nato ba. Anak mga kaibanan ng mga maestra. Nya sila. Ang ato mga kuan. Mga follower nato. Classmate. Kaya na daw pa gyapon. So guys, ari kita sa pinakataas na doon. Ah, dili kita mukadto sa taas ay kay pati madelikado kita ngadto. Di masyado mapasok ba kay puno man gud ng kuan na kakahuyan. Gusto mayo mag ligo-ligo, magana nga ni tapos along the road pa gayud.